Ang katangian ng isang tunay na bayani ay iaalay ang kanyang sariling buhay sa ngalan ng pakikibaka bilang isang halimbawa na sakaling tuluyan niyang madilig sa lupa ang kanyang dugo ay patuloy na magmumulat sa kamalayan ng karamihan at patuloy na uusbong at yayabong ang mas marami pang mga kagaya niya para ipagpatuloy ang laban. Ngunit bayani nga ba talagang tuturingan kung ang labang iyong pinamumunuan ay isa sa mga nangunguna sa pagpapabagsak sa gobyerno na pumapatay sa ekonomiya ng bansa? Sino-sino nga ba ang tunay na bayani na totoong nagmamalasakit sa bayan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng buhay para sa karapatan ng mga manggagawa at maliliit na patuloy na nagiging api sa lipunan, ngunit tumanggap lang ng salitang martir at bayani mula sa mga kasamahan bilang kapalit sa kanyang mga ginawa at patuloy na sumisigaw sa pakikibakang walang katapusan. Ang kwento ni Felimon Ka Popoy Lagman o yung tinaguriang bayani ng mga manggagawa. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Felimon Lagman ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Ka Popoy. Siya ay tubong Bicol at isinilang noong ikalabimpito ng Marso taong nineteen fifty-three. Bunso siya sa limang magkakapatid at ang ilan sa kanila ay sina Edsel Lagman na kanilang panganay at dating congressman ng unang distrito ng Albay. Si Hermon Lagman na isa ring kilalang abogado ng mga manggagawa at aktibistang grupo. At si Nilda Lagman Sevilla na naging nominado din ng Sanlakas Party List. Kasama si Ka Popoy, makikita mong lahat silang magkakapatid ay may mga dugong makabayan, depende sa pakikibakang kanilang pinapasukan. Ang batang si Felimon Lagman ay lumaki at nag-aral sa Caloocan City at siya ay isang track and field athlete noong nasa high school pa siya. Sa mga panahong ito, mulat na kagad siya sa kalagayang politikal ng ating bansa at meron na siyang matalas na pag-iisip at nakilalang magaling manindigan sa prinsipyong kanyang pinaniniwalaan. Mahilig siyang makipagdebate maging sa mga guro at superintendent ng kanilang school kapag nagkakaroon ng mga ito ng usaping politikal sa paaralan na isang pahiwatig na magiging aktibista ang batang si Felimon Lagman sa hinaharap. Taong nineteen seventy, nagtapos siya sa high school sa Caloocan at sa taon ding ito, pumasok siya sa University of the Philippines o sa U P para simulan ang kanyang pag-aaral ng journalism. At dahil nga mulat siya sa mga usaping panlipunan, hindi na nakapagtatakang naging miyembro kaagad siya at isa sa mga nagiging punong abala sa pag-oorganisa ng iba't ibang kilusan o samahan ng mga kabataan. Naging kasapi siya ng Samahang Demokratikong Kabataan o S D K na naging aktibo sa pagpuna sa mga desisyon ng gobyerno na sa palagay nila ay mali sa kanilang mga pinapaniwalaan. Nagkikilos protesta din sila sa pamamagitan ng panghihikayat sa mga manggagawa na magwelga sa kanilang mga pinapasukang kumpanya para hingiin ang mga karapatang nararapat para sa kanila. Aktibo sila noon sa mga lugar ng Caloocan, Malabon at Navotas, at kalaunan nga ay nasakop na rin nila ang Quezon City at Marikina. Dito nakilala ang isang Ka Popoy Lagman bilang isang batang leader ng mga aktibistang nangunguna sa pagwewelga sa lansangan, na nagresulta nga ng pagkakalugi o dili kaya naman ay pagkakasara ng mga kumpanyang saklaw ng kanilang operasyon, na siyang dahilan naman ng pagkawala ng trabaho ng karamihan na siya namang lalong nagtulak sa mga tao na patuloy na magwelga at lalo pang magkilos protesta laban sa gobyerno. Walang humpay na pagmamartsa ang isinagawa ng mga unyon ng manggagawa sa pangunguna ng mga estudyante at nananawagan sila ng pagbabago laban sa pamunuan ng gobyerno. Kapwa naging marahas ang pagkilos ng mga aktibistang ito at ang pagbuwag sa kanila ng kapulisan, na naging resulta nga ng pagsilang ng tinatawag nilang First Quarter Storm noong taong nineteen seventy at U P Diliman Commune noong taong nineteen seventy-one. Madugong bakbakan ito sa pagitan ng mga estudyanteng aktibista at ng pwersa ng gobyerno. Freshman pa lang sa U P si Ka Popoy ng mga panahong ito nang magdesisyong mag-drop out sa school para mag full-time sa pagiging revolusyonaryo. Tuluyan na siyang sumapi sa kilusan ng mga komunista at noong taong nineteen seventy-two nang magdeklara ng martial law, malalim na ang ugnayan ni Ka Popoy sa makakaliwang grupo at sa batang edad na twenty-three anyos, naitalaga siyang pinuno ng Metro Manila Rizal Regional Committee ng Partidong Komunista ng Pilipinas. Kasabay ng batas militar, nagdeklara na rin sila ng gera laban sa gobyerno at nagsimulang magtayo ng mga kuta sa Kalakhang Maynila para sa kanilang N P A unit para naman sa isang urban guerrilla warfare na ayon naman kay Ka Popoy Lagman ay siyang pinakamabilis na paraan para makuha nila ang tagumpay kaysa sa pamumundok. Tinawag nila ang kanilang guerrilla unit na Armed City Partisans o A C Ps. Pero isang taon pa lang ang kilusan, nalansag kaagad ang mga ito matapos magkaroon ng sunod-sunod na operasyon ng mga militar laban sa mga komunistang grupo. Marami ang namatay at naaresto, kasama na ang kanyang kapatid na si Attorney Herman Lagman na noong mga panahong yun ay aktibo rin sa pagtatanggol sa mga lider ng unyon at nagbibigay ng mga payong legal sa mga ito. Nakulong siya, ngunit nakalaya pagkalipas ng dalawang buwan.
Kasabay ng mga operasyong ito, ang pagkakakubkob din ng dalawang pangunahing hideout nila sa Timog at Hilaga ng Pasig noong buwan ng Marso taong nineteen seventy-three. Nagawang makaligtas ni Ka Popoy sa malawakang operasyong ito ng militar at hindi siya napasama sa maraming mga naaresto pero nabuwag na ang kanilang grupo. Nagsumikap siyang itayong muli ang A C Ps noong nineteen seventy-five sa kabila ng kakulangan ng suporta mula sa mataas na pamunuan ng kilusan. Dahil noong mga panahong yun naman ay sunod-sunod na naaresto din sina Joma Sison, Bernabe Buscayno o si Commander Dante at si Victor Corpus bukod pa kay Ninoy Aquino na nakakulong na. Alam ni Ka Popoy na hindi sila magtatagumpay sa underground movement kung walang susuporta sa kanila mula sa pamunuan ng partido. Kaya't para maipagpatuloy ang laban, pansamantala silang bumalik sa taas at nakipag-alyansa sa mga oposisyon sa politika at sa mga grupong anti-Marcos para makahanap ng mga kakamping susuporta sa kanila. Balik muli sila sa lansangan sa pagkakataong ito para sa mga welga at kilos protesta. Dito niya nakilala si Dodi Garduce na isa ring aktivista at nakilala naman bilang si Kasali, na siya namang naging unang asawa niya at kalaunan ay nagkaroon ng dalawang anak na sina Dante at Iskra. Naging magkasama silang mag-asawa sa mga pagkilos laban sa gobyerno. Ikalabing isa ng Mayo taong nineteen seventy-seven, habang nasa biyahe para sa isang pagpupulong ng kilusan na gaganapin sa Pasay City, ang Kuya Hermon ni Ka Popoy kasama si Victor Reyes na isa ring labor organizer ay dinukot sa bahagi ng Bagong Bantay sa Quezon City patungong Pasay. Tatlong araw pa ang lumipas bago sila madeklarang nawawala dahil na rin sa pagkawala ng kontak sa mga ito. Hindi na sila muling nakita pa at pinaniniwalaang pinatay na ang mga ito at inilibing sa kung saan na lalo namang ikinagalit ni Ka Popoy para lalong ipagpatuloy ang laban. Ikawalo ng Abril taong nineteen seventy-eight, nagkaroon ng eleksyon para sa interim batasang pambansa. Pinayagan tumakbo dito si Ninoy Aquino kahit nakakulong, ngunit binoykot naman ng Liberal Party na kanyang partido ang eleksyon dahil iniisip nilang isang malaking palabas lang ang magaganap. Pero sa kagustuhan tumakbo ni Ninoy, gumawa siya ng bagong partido. Ito yung tinawag nilang Lakas ng Bayan o Laban bilang acronym. Samantalang si Ka Popoy Lagman naman at ang kanyang Manila Rizal Committee na pinamumunuan ay tumulong upang mabuo ang tiket ng laban upang matapatan ang kandidato ng administrasyon na pinamumunuan naman ng unang ginang Imelda Marcos. At ang kanilang naging pangunahing pambato sa partido ng laban ay sina Ninoy Aquino, Aquilino Pimentel Junior, Charito Planas at si Alex Boncayao. Nakasamahan din ni Ka Popoy sa pagiging aktivista.
Ngunit nang maganap ang halalan, lahat sila sa partidong Laban ay tinalo ng landslide ng partido ng unang ginang na Bagong Lipunan. Hindi nila matanggap na ganun lang sila kadali na ilampaso, kaya't noon ding araw na yon pagkatapos ng eleksyon, nagsimula na naman silang kumilos at magingay sa buong Kamaynilaan sa pangunguna ng mga kandidatong natalo. Nag-ingay sila na nag-ingay sa loob ng ilang araw at isinisigaw na ang Pilipinas daw ay binubuo ng apat na pung milyong duwag at isang anak ng bilang patama naman sa Pangulo ng bansa. Sa paglala ng protesta at panggugulo ng mga aktibistang nasa lansangan, muli silang binuwag ng tropa ng gobyerno at muling nagkaroon ng karahasan. Nangalat ang mga pinuno ng pagkilos na ito at nagsitaka sila sa takot na mahuli ng militar dahil torture at pahirap ang aabutin ng mga ito habang nakakulong. Si Aquilino Pimentel Junior ay nagbalik sa kanyang bayan sa Cagayan de Oro upang doon magtago. Si Charito Planas naman ay dagliang lumipad patungong Amerika para makatakas, habang si Ninoy Aquino naman ay nananatiling nakakulong. Ngunit si Alex Boncayao ay namundok at ipinagpatuloy ang laban sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Si Ka Popoy naman ay ipinadala sa kanyang bayan sa Bicol at namundok rin para sa isang armadong pakikibaka at ipinaghiganti nila dito ang pagkamatay ng kanilang mga kasamahan sa lugar. Ngunit ang pinakamasaklap na nangyari sa kanya ay nang maipadala ang kanyang asawa na si Dodi Garduce o si Kasali sa Central Luzon. Nagkahiwalay sila ng landas at sa kasamaang palad ay napatay si Kasali sa isang engkwentro nila laban sa militar. Ni hindi man lang nakita ni Ka Popoy ang bangkay ng asawa niya at inilibing na lang kung saang lugar ng kanilang mga kasama. Kasabay ng sunod-sunod na pagkatalo ng mga ito, napatay rin sa bakbakan si Alex Boncayao na isa sa mga kinikilala at nangungunang lider nila noon. Pagpasok ng dekada otyenta, muling nakabalik sa Maynila si Ka Popoy at muling pinamunuan ang Manila Rizal Committee ng mga komunista. Ngunit sa pagkakataong ito, nagkaroon ng rehabilitasyon ang grupo at nagkaroon ng pagpupulong sa mataas na pamunuan ng partido at dito ipinaglaban ni Ka Popoy ang ilan sa mga prinsipyong nais niyang itama sa loob ng kilusan, mga sistema at kalakaran at mga paniniwalang gusto niyang baguhin. Hindi naubusan ng ideya si Ka Popoy at nanatiling magaling manindigan para sa kanyang mga pinapaniwalaan, na siya naman talagang gawain niya simula pa noong pumasok siya sa pagiging aktibista. Umani si Ka Popoy ng maraming puna mula sa pamunuan ng Partido Komunista dahil sa kanyang mga dokumentong isinulat na silang pinagbabatayan naman ng Manila Rizal Committee. Nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan sa maraming mga usapin sa loob ng kilusan at bilang mga pinuno, meron din silang kanya-kanyang mga paninindigan at prinsipyong gustong maipatupad.
Nagresulta ito ng pagkakagulo sa organisasyon at sila-sila na mismo ang naging magkakaaway sa loob ng kilusan. Nagkaroon sila ng mga alitan at upang maiwasan ang mas malalim pang pagtatalo, nagpasya si Ka Popoy Lagman kasama ang Manila Rizal Committee na tumiwalag na sa pamunuan ng Partido Komunista. Ngunit nananatiling kaalyado pa rin nila ang mga ito. Ang pagkakaiba nga lang, malaya silang kikilos sa sarili nila at ipagpapatuloy ang laban na hindi na kailangan sumangguni pa sa mataas na pamunuan na sila nagpapasya ng mga dapat nilang gawin. Ang paghiwalay na ito ng grupo ni Ka Popoy Lagman ang siya namang naging hudyat ng pagkakaroon nila ng di maayos na ugnayan sa hinaharap laban sa Central Committee ng Partido Komunista dahil si Ka Popoy na rin ang nagsabi na wala siyang kaibigan sa loob, kundi mga political allies lang ang lahat ng mga ito na siya naman lalong ipinagdamdam ng ibang mga pinuno. Sa panibagong kabanata ng Manila Rizal Committee, ipinagpatuloy ni Ka Popoy ang urban guerrilla warfare na gaya ng kanyang naunang mga paninindigan, ito ang pinakamabilis na paraan para magtagumpay kaysa sa makibaka sa mga kabundukan. Muli niyang binuhay ang konsepto ng Armed City Partisans o A C Ps na nabuwag pagpasok ng martial law. Ngunit sa pagkakataong ito ay ginawa niyang mas planado, mas organisado at mas mapangahas. Buwan ng Mayo taong nineteen eighty-four, isinilang ang panibagong grupo na pinamumunuan ni Filemon Ka Popoy Lagman at pinangalanan nila itong Alex Boncayao Brigade o A B B bilang pagbibigay pugay kay Alex Boncayao na kinikilala din nilang leader ngunit napatay sa bakbakan laban sa militar matapos nitong mamundok ng matalo sa eleksyon. At yan ang tatalakayin natin sa susunod na kwento. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!